Mga minamahal na magiliw na manonood, dumating na naman ang oras para tumungo sa kadakilaan ng matataas na lipunan, kung saan nabubunyag ang mga lihim, namumulaklak ang mga pag-ibigan, at namumulaklak ang intriga. Papalapit na ang Season four ng Bridgerton, at kasama nito, isang bagong kwento ng pag-ibig ang malapit ng mabuo. Ang pinakahihintay na pag-ibigan nina Benedict at Sophie ay magsisimula sa pinakaabangang kaganapan ng ball, isang maskes ng mga tagahanga. Nakakataba ng puso ang unang tingin kay Polin kasama ang kanilang sanggol. Sa loob ng maraming taon, ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay para sa kwento ng pag-ibig ni Benedict Bridgerton na maging sentro ng entablado. Kilala sa kanyang malayang espiritu at artistikong kaluluwa, si Benedict ay nanatiling isa sa mga pinakakarapat-dapat na bachelor sa mataas na lipunan ng London. Ngunit ngayon, isang misteryosong lady in silver ang magbabago ng lahat. The Masquerade Ball, isang gabi kung saan nakatago ang mga pagkakakilanlan at nabubunyag ang mga tunay na pagnanasa. Dito nasulyapan ni Benedict si Sophie, isang dalaga na palihim na sumusulpot sa bola, lumalaban sa lahat ng pagkakataon. Ngunit sino siya? At bakit may taglay siyang kaakit-akit na presensya? Si Sophie Beck, na ginampanan ng mahuhusay na Yerin Ha, ay hindi ordinaryong debutante. Isang babaeng misteryo, si Sophie ay nagmula sa isang mahirap na nakaraan, ipinanganak sa pribilehiyo, ngunit pinilit sa pagkaalipin. Gayunpaman, dinadala niya ang kanyang sarili ng may kagandahang loob at katatagan. Inilagay siya ng tadhana sa landas ni Benedict, ngunit magiging sapat ba ang kanilang pagmamahalan para salungatin ang mahigpit na mga patakaran ng lipunan? At kung hindi iyon sapat para masilaw ang inyong mga puso, mahal na mga manonood, binigyan din kami ng Netflix ng isang kaibig-ibig na sulyap kay Polin, Colin at Penelope Bridgerton, na nagbabahagi ng mga magiliw na sandali kasama ang kanilang sanggol. Pagkatapos ng whirlwind romance ng Season three, ang mag-asawa ay hahantong sa kanilang susunod na mahusay na pakikipagsapalaran, pagiging magulang. Ngunit magkakaroon ba sila ng kagalakan? Ipinangangako ng Season four ang lahat ng elementong hinahangaan natin, masigasig na pag-ibigan, makapigil hiningang mga kasuotan, ballroom drama, at syempre, ang mahiwagang Lady Whistledown na matatalas na salita. Dahil ang kwento ng pag-ibig ni Benedict sa spotlight at ang lumalaking pamilya ni Polin, ang Bridgerton ay nasa isa na namang di malilimutang season.
Nakakatuwa na ang mga tagahanga. Mananatiling totoo sa mga libro ang kwento ng pag-ibig nina Benedict at Sophie. Paano maglalakbay si Polin sa pagiging magulang? At ang Lady Whistledown ba ay tuluyang mabubuksan sa tonelada? Umiikot ang mga teorya at gusto naming marinig ang sa iyo. So, dear viewers, ano ang pinaka-excited mo sa Season four? Let us know in the comments. And don't forget to like, share, and subscribe for all the latest Bridgerton updates. Until then, we shall wait more scandalous revelations from the ton.